At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag nagre-rebarnish ako ng mga bitak na dining table. At itong bitak nga guys na dining table ang aking i-rebarnish at ang una ko munang ginawa dito guys ay tinapalan ko muna ito ng box o mga karton. At nilalagyan ko nga guys ng karton o box ito mga dulo ng mga bitak guys at pangilalim para mamaya kapag naglagay ako ng aking pangmasilya ay hindi ito matatapon. At kapag gusto nyo rin gayahin itong aking ginagawa guys na nilalagyan ko ng karton ito mga dulo ng bitak ng lamesa guys, make sure lang guys na fitted na fitted ang ating nilalagay na mga karton. At pagkatapos kong harangan ng karton guys yung mga bitak sa dulo at sa pangilalim ay magtitimpla naman ako ng aking pangmasilya at gumamit naman ako dito guys ng epoxy all-purpose adhesive. At sa mga nagtatanong naman guys at sa mga nagsasabi na kung bakit karton ang aking nilagay sa mga bitak ng lamesa at bakit hindi ako gumamit ng tape na pwede naman gamitin ang tape para hindi mahirap idikit. At para sa inyong mga katanungan guys, kaya naman guys karton ang aking nilagay dito sa bitak ng mga lamesa dahil mas mabigat itong ating ilalagay na pangmasilya at dahil ito ay epoxy all-purpose adhesive. At mas maganda din gamitin guys ang mga karton pangharang dito sa mga bitak ng lamesa dahil mas makapal ito guys at flexible. At flexible din naman guys ang mga tape guys, kaso mo lang guys itong ating gagamitin pangmasilya guys ay mabigat ito lalo na kapag maramihan at kapag makapal ang ating paglalagyan. At kapag marami na nga guys ang ating mailalagay na epoxy all-purpose adhesive sa ating paglalagyan sa mga bitak ng lamisa guys ay hindi na ito kakayanin ng mga tape. At alam nyo ba guys na ginagawa ko rin yan dati guys ang paglalagay ng tape sa mga pinagmamasilyan guys para hindi matapon yung aking ilalagay na masilya, kaso mo lang guys ay one hundred percent na uulitin mo pa rin ang iyong gagawin. At kapag mailagay na nga natin guys itong ating tinitimplang epoxy all-purpose adhesive at medyo makapal-kapal yung ating paglalagyan guys ay matutuklap din yung ating nailagay na mga tape. At kung minsan pa nga guys kapag wala akong mapagkukuhanan ng mga karton guys ay gumagamit naman ako guys ng mga pinagritasuhan ng kahoy o pinagritasuhan ng plywood para mas matibay at hindi matuklap kapag nailagay ko na itong aking tinitimpla na epoxy all-purpose adhesive. At naghalo nga pala ako guys ng kusot ng kahoy dito sa tinitimpla kong epoxy all-purpose adhesive para mamaya kapag nailagay ko ito sa mga bitak ng lamisa ay hindi ito matatapon. At baka magtanong kayo guys kung para saan naman ito aking hinahalong kusot ng kahoy at kung ano naman ang purpose dito sa epoxy all-purpose adhesive. At ang purpose naman guys ng ating hinahalong kusot ng kahoy dito sa epoxy all-purpose adhesive ay para mas mabilis itong matuyo guys at medyo dry at hindi masyadong melted. At madalas ko itong ginagawa guys lalo na kapag malalaki yung aking paglalagyan ng masilya guys ay hinaluan ko ng kusot ng kahoy ang aking mga tinitimplang epoxy all-purpose adhesive. At one hundred percent guys na mabilis matuyo ang epoxy all-purpose adhesive kapag daluan ito ng kusot ng kahoy at hindi ito matatapon. Lalong lalo na guys kapag mga lagpasan ang bitak ng mga lamesa o bitak ng mga kahoy guys ay napakaganda talaga guys kapag hinaluan ng kusot ng kahoy ang epoxy all-purpose adhesive. At baka magtanong pala kayo sa akin guys at magtaka kayo kung bakit ko sinasala pala yung nilagay kong kusot ng kahoy.
I-advance ko nang sagutin ng inyong mga katanungan guys, kaya ko sinala itong kusot ng kahoy dahil ito ay maraming mas magaspang at hindi mapipino. At mas maganda sana guys gamitin na panghalo sa epoxy all-purpose adhesive yung mga mapipinong kusot na nanggaling sa mga pinaglihaan. At kapag yung mga kusot ng kahoy guys na mga galing doon sa mga pinaglihaan ang inyong gamitin na panghalo sa epoxy all-purpose adhesive ay hindi na kailangang salain. Kaso mo nga lang guys ay wala akong naipon na kusot ng kahoy galing sa pinaglihaan, kaya pinagtiyagaan ko na lang salain yung galing sa tistisan. At kapag na-mix ng mabuti guys o nahalo ko ng mabuti yung aking hinalong kusot ng kahoy sa epoxy ay nilalagay ko na ito sa mga bitak ng lamisa. At kapag gusto nyo rin gumawa tulad nitong aking ginagawa guys ay make sure lang talaga natin guys na lahat ng mga bitak ng kahoy at bitak ng lamisa ay malagyan natin ito ng masilya. At i-make sure din natin guys na mula sa ibaba hanggang sa itaas ay malagyan natin ito lahat ng masilya para one hundred percent na hindi na ito mabibitak pa. At kapag naglalagay na tayo guys ng ating mga pangmasilya ay dapat one hundred percent na ipipress ito mabuti para hanggang sa ilalim ay malagyan natin ito ng masilya at hindi yung ibabaw lamang. At make sure din natin guys na back to back ang ating paglalagay ng masilya sa ganitong mga bitak-bitak ng lamisa. Dapat baliktaran ang ating paglalagay nito ng masilya. At dahil kapag hindi back to back ang ating paglalagay ng masilya sa ganitong mga lamisa guys na nabibitak ng napakalaki ang kanyang pagkakabitak guys ay hindi pa abutin ito ng isang buwan o ilang buwan ay mabibitak na rin uli. At dahil nalagyan ko na lahat ng masilya itong aking ire-rebarnes na lamisa guys at natuyo na rin yung aking inilagay na masilya ay magliliha na ako guys gamit naman itong aking grinder guys. At medyo magaspang na liha nga yung aking ginamit na pangliliha dito guys dahil itong lamisa na aking ire-rebarnes ay dati na itong may barnes at yung mga bitak-bitak lang yung aking nilagyan ng masilya. At kapag ganito nga guys na nabarnisan na guys ay mahirap na itong lihain guys, lalo na kapag ang gagamitin yung liha ay medyo mapino. Kaya yung nilagay ko ditong liha guys ay medyo magaspang talaga. At baka magtanong kayo guys kung gaano kagaspang at kung anong number ng liha ang aking ginamit na pangliha dito sa nililiha kong lamisa. Ang ginamit kong liha dito guys ay number sixty. At Gmelina wood naman itong lamisa ang aking nililiha guys, kaya hindi ako gaano nahirapang magliha nito guys dahil malambot talaga ang mga Gmelina. At hindi ito tulad sa ibang mga kahoy guys, tulad sa mga akasya guys, kapag nalagyan ng barnis at niliha mo ng ganito guys ay sumasama na ang barnis sa liha. At tingnan nyo naman guys, kapag nagliliha ako guys ay parang bagong-bagong asimbo lang ito guys, parang wala lang siyang barnis guys dahil ito ay napakalambot talaga. At baka magtaka naman kayo guys kung bakit yung pinagmasilyahan ko lang ang aking niliha guys, dahil ang budget ng may-ari ito guys ay para lang talaga doon sa mga bitak ng kanyang lamisa at hindi pangkalahatan talagang makeover ito guys. At ang usapan namin ng may-ari nitong lamisa guys ay mawala lang yung mga kawang ng kanyang lamisa, yun lang ang kanyang gusto guys. Gusto niya lang guys ay mawala yung mga kawang ng kanyang lamisa.
At nagsalin na ako guys ng aking lacquer sanding sealer na mayroong kulay at ini-spray ko na ito guys dito sa aking naliha. At paulit-ulit ko lang itong ini-sprayan ng lacquer sanding sealer na mayroong kulay guys para magpantay-pantay ang kulay ng lamisa. At kapag natuyo na guys yung aking ini-spray na lacquer sanding sealer ay nililiha ko lang ito ng mapino hanggang sa ganito nakaganda. At syempre guys, hindi lang naman yung aking niliha at yung aking minasilya ng aking binarnisan. Syempre binarnisan ko na rin lahat para lahat ay maganda. O diba guys, pati yung kanyang sanipa ay inispirahan ko na rin para lahat ay maganda mula sa topping hanggang sanipa. Kahit ang usapan namin ng may-ari nito guys ay yung mga dugtungan lang ang aming pinag-usapan ito, pero minik over ko na rin hanggang sanipa. O tingnan nyo naman guys, parang wala nang dugtungan itong lamisa guys, hindi tulad kanina na napakalaki ng bitak niya. At hindi pa halata ang mga dugtungan nito guys, kung pagmasdan mo ito guys kahit sa malapitan guys ay akala mo isang buong tabla itong lamisa. At hindi na nga makita at hindi na halata ang mga dugtungan nito guys, akala mo ito ay isang buong tabla at nakaduko pa. Pero hindi ito nakaduko guys, puro lang ito sealer at clear gloss lacquer.